Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How are you guys doing? Welcome to my channel, guys. So, di ako nag-vlog kahapon dahil busy kami sa paghanda namin sa party. Uh, may party kami sa darating na Friday. Pero, uh, at ito muna yung suot ko. Di ba? May match din na green yung damit ko. So, alhamdulillah. Welcome, welcome guys. Uh, at uh, nagpa-plansa ako kanina. Kaso lang tinawag niya ako. Um, kasi gagawa daw kami ng lunch namin dito sa bahay dahil wala po kami kasama. So, uh, dalawa lang kami. Andito rin yung mga bata pero andun sa taas. Uh, sariling mundo na yun, <laughs> di ba? So, magluluto muna kami guys ng ano, ng uh, white rice lang sa saka chicken uh, with uh, hot chili. Yun po ang gagawin ko mamaya, uh, mamaya. So mag uh, ano muna ako, maghanda muna ako ng mga uh, ingredient. Di ko na pala tinanggal yung mga watch ko, uh, watch ko kanina kasi nung nag uh, namigay kami ng tubig, lumabas kami early morning. At uh, tatanggalin ko rin yan maya-maya. So see you, ag- see you again guys. Kita nyo yan guys, para yan sa gift. Gift for the wedding. Ano po ang laman? Gold. Yes guys, gold po ang laman yan. So isang set na gold at saka uh, bracelet na ano, malaki. Diba? Cute ng pagkagawa nila. Galing nila. So magluluto po tayo ng half chicken dahil konti lang naman po kami dito. So may naglulutong naka-complete watch pa guys. <laughs> Ikakat ko lang tong chicken na normal pieces, oh, pieces. Gusto niyo makita paano ako mag-cut ng chicken guys? So ayan po. Kasi ipa-fry ko yan. So tinatanggal lang po namin itong last part dito, yung taba. Ganyan. Para malinis tingnan. Tapos ilalagay ko yung garbage niya ano dito. Kasi para itapon ko rin mamaya. So, dahil hindi kaya ng aking kamay, gagamit tayo ng ito po.
Oh, wow. At ito, ika-cut natin yung sa puwit niya. Kasi hindi natin yan kailangan. So, maya-maya guys, lilinisin ko lang itong, uh, ano, tatanggalin ko lang yung mga, ano ba yan? Hindi pa makita ng maayos yung mukha ko ah. Uh, tanggalin ko lang yung mga ano niya, dumi niya, na hindi yung excess fat na hindi naman namin kailangan yun. So, see you again later on. Yan guys, nahugasan ko na yung chicken. So, lalagyan na lang natin ng turmeric. Ito. Turmeric, one tablespoon. Uh, yeah, tablespoon. So, salt. At, ayoko magdilaw yung kamay ko. So, gagamit tayo ng small tong. Yan po. So, nagdilaw-dilaw na. So, okay na yan. So, stay there for few minutes para i-fry natin. Wait lang. So, walang oil dito sa kusina. Kuha muna tayo ng oil. Dahil walang oil sa kusina. So, kuha muna tayo dito sa pantry natin. Huwag na ako mag-ilaw kay okay naman na. Makikita din ako. Ito, duday. So, may oil dito guys. Yan po yung bed ko. So, lagay muna tayo ng oil sa pan para, yan. At saka kita niyo yung electric pan namin dito. Konti lang. Pero maya-maya ko na ito ipa-fry guys. Handa muna tayo ng uh, onion. Onion. Para hindi mahirap mag-work, gamit ka ng makina. Anything for machine is enough.
So, five pieces of uh, dry chili. Three, four, five. So, gawin na natin six na lang. So, ayan. Lalagay natin dito para may blender. Ang, ang galaw ko mag-ano. Oops. At saka tayo mag-cut ng onion. Dito ko na itatapon yung mga balat niya kasi kukunin ko rin naman mamaya. At di niyo ako makita. Yan po, ang mukha kong malapad. Sabi ko, sabi ko sa sarili ko, pag once ako mag-asawa, naku po, hindi pagod ako nun. Lahat gagawin. Sige, mag-asawa na tayo lahat, guys. Para malaman natin yung buhay. Oh, bismillah. Ang tagal naman ito. So, ika-cut lang natin ng ganito. Kahit na malaki, okay lang. Kasi, iba-blender din naman eh. Blender ba yan? Tawag dyan. Basta yun na yun. Oh, bismillah, nahulog pa yung onion. Onion. So, lalagyan natin ng ganito, guys. Para masarap pa siya ng... Uh, so, this is uh, uh, shredded shrimp from S M Store. So, So, nilagyan ko ng konting tubig guys para mabilis maano ba. Matulungan ko yung onion na ma, mag, ano, magiling ng maayos. Anong tawag doon? Hindi ko alam. Para hindi mahirapan yung machine. Ganun na yun. Ayan po. Uh, five pieces of, uh, six pieces of uh, chili and two onion and shredded uh, shrimps. Galing po yan sa Asian store. At uh, magpa-fry tayo ng chicken. Okay na kasi nakaano naman na yan. Nakaano na yung, na-absorb na yung salt. Diba? So, direct na dito guys. Kita niyo pa yung platero namin butas. <laughs> Hindi naman butas. Walang lang. So, habang maghihintay ako guys, magluluto muna tayo ng rice. Ah. O, diba? Maming-mami na ako dito guys. Hmm, rice na naman. So, tatlong cup lang ang ginawa ko guys. Para, wow, magiging all video ko dito sa kusina. Titingnan ko muna yung labahan ni Mama kasi naglaba siya ng ano, ng blanket. Ah, so, hindi pa tapos ata. Ilang minuto? So, nine minutes. Andito po ako sa C R kasi chinik ko yung washing machine. Pero hindi pa tapos, day. So, ayan. Life must go on. Alam niyo na guys, pag, uh, pag isa tayong, uh, alam niyo na, matanda. Tumatandang, ano. So, okay naman, alhamdulillah. Mag-ano na lang ako. Uh, hihintayin ko na lang kung kailan matapos yung washing machine. Kasi tapos na ako lahat-lahat at matutulog na rin. Kasi tapos na rin ako sa online class ko guys. So, dito muna tayo.
Ay, diyan muna kayo. Kay uupo ako. Hino. Bismillahirrahmanirrahim. Yung yung bata dito na ano, babae, iniwanan lang yung pajama dahil umalis kasi sila kanina. Kaya yan. Iniwan. Ay, bismillah. Kaya iniwanan, iniwanan. Diyan muna kayo, guys. Sorry po. Kasi ililigpit ko lang yung kusina para tapos na tong vlog na to. At matutulog na rin ako. So lilinisin ko lang to. Uh, para hindi na, kasi bukas hindi kami magluluto. Iba hindi kami magluto dahil may pupuntahan kami. Makikita nyo na lang yun sa vlog. Kung matuloy. Kung hindi naman, sorry. Kung hindi matutuloy, di ba guys? So magdalaw tayo ng ilaw dito. Kasi kulang yung ilaw. Kulang yung ano. Nung kumain kasi kami, nagluto ako ng uh, chicken hot sauce. Kaso, hindi ko nilinis to. Kasi tamad ako eh. So, ngayon ko na lang lilinisin. Para may sama ko na rin sa vlog. O, di ba? May vlog ako. Ganun lang ang buhay. So, babalik ako kayo mamaya-maya kasi tatapusin ko lang muna to. Dahil pag hindi ko to matapos, di, di tayo makaka-edit, di ba? Kanina, kita nyo rin, ang dami ko rin video dito sa kusina. So ngayon na naman, dito na naman sa kusina. Ay nako, that's unfair.